Kilala ko po yun.
Eh, nagmas ako, baka mahawa ko si nanay. Galing ako sa Dubai.
Thank you, Yorme.
Sabi mo. Nakakano.
Hindi na. Actually, nung nakaraang linggo po, nakakakita pa siya. Pero ito na pong mga nagdaang araw, na nag-blind na siya. Sabi ko sa kanya, naikapit lang kahit ilang araw. Antayin lang natin yung bigay ni Yorme. Huwag lang ngayon.
Nandito na ako, Nay.
Nanay ko rin, gumising ka na. Harap mo na si Mayor. Yorme ka ng Yorme. Ayan na ngayon.